Pero Sheila, twenty nineteen, Madam Chair, natatandaan niya yung Filipino food na kinain nila bago magkaroon ng ah, pandemya. Natatandaan niya lahat. Eh Sheila, may amnesia ka ba?
Um, so Miss Sheila, isipin mo lahat ng sinasabi namin sa inyo ah, habang tumatakbo pa itong hearing na ito. At magkonsulta ka sa ah, abogado mo. Dahil yung sinabi ng A M L A C na posibleng i-sentensya sa inyo ay mula six hundred nine years hanggang one thousand two hundred eighteen years. Lampas-lampas sa lifetime ng isang tao. So isipin niyong mabuti kung worth it na patuloy na hindi magsabi ng totoo.
Bingo.
You have the floor, Sen Joel.
Bingo to. Salamat, ah, Sheila. I, ah, I appreciate. Nagbago ulit ang paningin ko sa iyo na nais mong makatulong at nais mong magkaroon ng malinis na konsensya.
Ah, hindi kayo katulad niya na makatotohanan. And well, yung kapalaran nyo ay nasa kamay nyo naman. Nasa kamay nyo lamang. Wala sa kamay namin. So I, I advise you, isipin nyo hanggat matapos itong hearing ngayong araw, magkonsulta kayo sa abogado ninyo kung gusto nyong maging mas makatotohanan sa amin at mas helpful sa hearing na to at sa investigasyon ng ah, executive. Okay, Miz Sheila? Pag-isipan nyo mabuti yan. Mga tanong naman po, oh yes, and uh, Joel, one related uh, question.
Madam, Madam Chair, can I, can I, can I just follow up lang dun sa, isa, lang- isa lang po, Madam Chair. Ah, una, Madam Chair, gusto ko hong sabihin that ah, I totally agree with you na na yung aking ah, human discernment na makita kung ang isang tao ay nagsisinungaling o hindi, kung ang isang tao ay may tinatagong impormasyon, klarong-klaro, Sheila, klarong-klaro na may tinatago ka. Gusto lang namin paalala sa'yo, yung eighty-seven counts, isang kaso mo pa lang yon. Napakadami pa na susunod. Gusto ka naming tulungan kung magsasabi ka ng totoo. Gusto ka naming tulungan. Sana nakikita mo ko ngayon as I look at you eye to eye. Gusto ka naming tulungan kung magsasabi ka ng totoo. Hindi ka sa amin nagsasabi ng totoo. Bakit? Babanggitin ko sa iyo isa-isa, ha. Mula noong nakaraang hearing, sinasabi mo wala ka laging alam. Di ko alam yan, di ko alam yan, di ko alam yan. Hindi ka nagtatanong, hindi mo alam saan ka pupunta, et cetera. Pero pagdating mo doon sa Sabah, Nagtanong ka na kay Wesley, nasan na tayo? Okay? Nagtanong ka. Pero Sheila, kami ba mapapaniwala mo? Mapapaniwala mo kami na limang oras bumiyahe ka sa van, hindi ka nagtatanong? Sumakay ka sa small boat ng ilang oras ulit, limang oras, hindi ka nagtatanong. Dun sa big boat na ilang araw kang nandun, hindi ka pa rin nagtatanong. Sumakay ka ulit ng small boat, hindi ka pa rin nagtatanong. Tapos sasabihin mo sa amin, pagdating mo dun sa Sabah, after so many days of traveling, dun ka palang magtatanong. Gusto mo maniwala kami sa'yo? Pangalawa, binanggit mo kanina doon sa, sa Pangasinan, farm namin. Exact words mo, farm namin, Madam Chair, yun ang sinabi mo, farm namin. Pero wala kang masabi kung anong farm. Hindi, yung pinakita sa'yo ni Madam Chair, sasabihin mo, wala ka lang alam. Bakit? Kasi yun ang most convenient na pwede mong sabihin, wala akong alam. Pero Sheila, twenty nineteen, Madam Chair, natatandaan niya yung Filipino food na kinain nila bago magkaroon ng uh, pandemya. Natatandaan niya lahat. Eh Sheila, may amnesia ka ba? Madam Chair, hindi, hindi, hindi ako naniniwala, Sheila, kami, hindi mo kami po pwedeng bolahin na sasabihin mo wala ka talagang alam lahat. At lagi mo sasabihin si Alice ang nagdidesisyon sa'yo. Uulitin ko yung sinabi ni Madam Chair na kung pinapayagan mong gamitin ang iyong pangalan, kung sasabihin mo hindi mo alam pero involved ka sa mga criminal activities, madidiin kang husto. Ngayon, nasasabi mo, kilala mo si Mayor Calugay. Pero noong last time na sinabi namin, meron ka bang kakilala mga politiko na tingin mo pwedeng tumulong sa inyo? Wala ang sagot mo, hindi mo alam. Pero ngayon, may binanggit kang mayor. So, isa lang ang itatanong ko, Sheila. Isa lang. Sino pa yung mga tumulong sa iyo na nasa gobyerno? Ito man ay staff ng isang ahensya ng pamahalaan, politiko man ito, mayor ba to, congressman, o kung saan man, sino man, sabihin mo sa amin dahil hindi kami naniniwala sa istorya na binebenta mo sa amin, hindi namin bibilhin yung mga sinasabi mo at lalo kang madidiin at sisiguraduhin ko sa'yo, Sheila, pag hindi ka nagsabi ng katotohanan, sisiguraduhin namin sa'yo ng buong Senado na, mag, na mapaparusahan kang husto. Mapaparusahan kang husto. So muli, tatanungin namin, sino yung kakilala mo? Kung hindi mo man kakilala, alam mong may tumutulong, alam mo na merong uh, uh, umaalalay sa inyo ni Alice para makalabas ng bansang Pilipinas.
Sheila.
Hindi ko po talaga alam. Ang ano lang kasi si ang kakilala ko lang yung kaibigan po ni Alice na yung sabi niyo na maging ah, police o kaya palang pul- puliti. Yun lang po si ah, Mayor Dong.
So,
Yun lang, yun
Eh sa
Mayor,
lang, yun lang po ata.
Mayor Dong Calugay.
O yun lang po ata.
Eh sa police, sino ang mga kaibigan ni Mayor Alice?
Hindi ko po alam.
Mhm. Alright.
Madam Chair, I'm, I'm just, I'm just so disappointed, Madam Chair, na ayaw pa rin magsabi ng katotohanan ni Miss Alice, bagamat uh,
Yes, Sen Joel. Miss Sheila.
Miss Sheila, bagamat ah, hindi ko alam, Sheila, kung mahal mo pa yung sarili mo. Magtira ka ng pagmamahal sa sarili mo. You owe it to yourself na magsabi ng katotohanan. Hindi ka makakalabas ng Pilipinas ng ganun lang. Kahit na kapatid mo pa si Alice uh, Guo. Hindi ka makakalabas ng ganun lang. Hindi ka makaka wala sa mga otoridad sa Pilipinas ng ganun lang. Nasasabihin mong wala kang alam o walang tumutulong sa iyo. Hindi paniniwalaan yun, Alice.
Salamat, Sen Joel. Salamat. Um, so Miss Sheila, isipin mo lahat ng sinasabi namin sa inyo ah, habang tumatakbo pa itong hearing na ito. At magkonsulta ka sa ah, abogado mo. Dahil yung sinabi ng A M L A C na posibleng i-sentensya sa inyo ay mula six hundred nine years hanggang one thousand two hundred eighteen years. Lampas-lampas sa lifetime ng isang tao. So isipin yung mabuti kung worth it na patuloy na hindi magsabi ng totoo.
Nung, nung, nung two thousand eight, may nakita ako dito ng mga travel records. Kayo ba ni Alice laging lumalabas ng bansa magkasama?
Paglabas sa kumansa, siya, halos siya ang kasama ko.
Siya ang kasama mo. So, ah, ilang beses kayong lumabas ng bansa? Siguro may sampu, dalawampung beses?
Ah, nakarating kami sa Singapore, Thailand, Japan.
Since two thousand, kung matandaan mo, kailan kayo unang lumabas ng bansang dalawa ni Alice?
Una, una pa lang sa Singapore ata. U- uno.
Na, mga anong taon kaya yon? Kahit na estimate mo lang. two thousand, mga two thousand eight, two thousand nine.
Matagal na, nasa Venezuela pa pa kami. So, siguro po,
May mga tatlumpung beses na kayong lumabas ni Alice sa ibang bansa.
two thousand eight?
May sampung be- may dalawampung beses na kayong lumabas ni Alice sa ibang bansa.
Mayroon, meron po, meron.
Meron na. Mga thirty.
Thir- thirty beses?
thirty times, oh.
Wala siguro, wala.
Wala. Pero twenty meron.
Wala.
Kanina yun ang tanong ko, sabi mo <laughs> yes.
Twenty beses wala siguro ganyan kalapit sa bansa.
Mga ilang beses? Sampung beses lang?
Ah, ma
Sige, please. Uh,
Sen Sherwin.
Eh, Based to, based on the B I records, uh, ten flights. Magkasama ten times.
ten flights. Oh, ten times.
Mga ganyan po, siguro.
Kasi uh, iniisip ko kasi, Sheila, lumabas din ba kayo na using a private plane ng bansa?
Kasi hindi ko matandaan eh. Ano ibig sabihin?
Gumamit kayo ng uh, pribadong eroplano, hindi commercial flight, pumunta sa ibang bansa.
Hindi yung ah, hindi po.
So lagi, ting lumalakad kayo ni uh, Alice, laging commercial flight papuntang ibang bansa.
Commercial flight, yung yung dumaan sa i yung pala opo, opo, opo.
Sa airport, uh, uh, commercial, commercial flight.
Opo, opo, opo.
So lagi.
Mm.
Hindi hindi mo pa naranasan sa buhay mo na kasama mo si Alice na sumakay kayo ng pribadong eroplano, maliit na eroplano, hindi ka dumaan sa regular na airport.
An ano po ibig sabihin? Ah, <laughs> sorry po.
Hindi ka gumamit ng pribadong eroplano, yung maliit lang na eroplano, hindi yung malaki, hindi P A L, hindi Singapore Airlines. Nare-recall mo ba?
Mala malaki po palagi.
Palagi.
Opo.
So hindi mo naranasan na kasama si Alice na maliit lang na eroplano, pribadong eroplano, walang masyadong customer, kayo lang.
Ah, wala po.
Hindi. Okay, that's good.
Sen Joel, if I may interject lang. Ah, nalito ako, Sheila, dun sa isang sagot mo kay Sen Joel kani-kanina lang.
Okey.
Nalito yata kami pareho ni Sen Sherwin kasi sabi mo kanina lamang, magkapatid kayo sa tatay ni Alice. Pero naalala ko, yung nakaraang hearing, ang sabi mo ay, tita mo si Lin Wenyi na nanay ni Alice.
Mallory Wesley po.
Ang totoong magulang mo, pareho ah, nasa China. Eh, yun ang sinabi mo sa unang hearing. So ano, ano ba talaga? Yung mga magulang mo ba ay nasa China? Tulad nung sinabi mo sa amin nung unang hearing? Or itong magkapatid kayo ni Alice sa tatay?
Kaya sabi kasi magkapatid kami kasi sabi ni daddy kapat kapatid ko yun.
Pero hindi biological na kapatid.
Pero hindi opo, hindi, hindi po, sa tatay lang po.
So ang totoo ay yung sinabi mo sa unang hearing na ang parehong magulang mo ay nasa China.
Si Wesley. Yung na nanay ko?
Nanay mo at tatay mo ay nasa China.
Oo, nasa opo.
Tama?
Opo.
Pareho. Nanay mo nasa China, tama? Tatay mo nasa China din. So, hindi hindi kayo magkapatid sa tatay ni Alice, tama?
Ah, kapatid tatay Alice, ah, kup hindi siya tunay na tatay.
Ano po?
Kumbaga kapatid kami dalawa ni Alice, pero yung tatay niya, yung tatay tatay hindi tunay na tatay ko, yung tatay niya.
Sa tatay-tatayan.
Ta tatay ni Alice, yung tunay na tatay ni Alice tsaka yung tatay ko, hindi. Iba Ano ba? <laughs> Oh, hindi po.
So tatay-tatayan mo yung daddy ni Alice.
Opo.
Eh, sino naman yung tinatawag mong daddy?
Ano po?
Siya nga. So yung tinatawag mong daddy ay totoong tatay ni Alice.
Ano? Opo. Opo.
Okay. So yung sinasabi mong magkapatid kayo sa tatay ay biological father ni Alice pero tatay-tatayan mo, yung tinatawag mong daddy.
Opo. Opo, opo.
Okay.
Sorry po.
Yes, nakakalito po talaga. Hindi lang ito ah, yung halos buong kwento mo.
Sorry po. Sorry po.
Alice, thank you, thank you, uh, Madam Chair.
Salamat, uh, Sen Joel.
So, to be clarified again, kapatid mo si Alice sa tatay-tatayan mo. Hindi mo tunay na tatay yon.
Opo.
So, hindi kayo talaga magkapatid ni Alice, whether sa totoong nanay mo o sa totoong tatay mo. Mahirap ba sagutin yon, Sheila?
<laughs> Magulo na rin.
Okay, ulitin ko. Sheila, may totoong, wag muna tayo dun sa mga tatay-tatayan, okay? Dun muna tayo sa totoo, biological tatay at bio- biological nanay, okay? Si Alice, may tunay na tatay at tunay na nanay. Si Sheila, may tunay na nanay, may tunay na tatay. Ito ba sa apat na ito, walang pareho? Pareho kayong pareho ni Alice na nanay, parehong nanay, parehong tatay, wala.
Wala po. Wala po.
So paano kayo naging magkapatid na sinasabi mo?
Sabi ni Daddy. Kasi Daddy ang tawag ko siya eh.
Okay.
Opo.
Uh, thank you for clarifying. But uh, hindi ka makakalusot dun sa, kahit na may ganyang layer kayo, hindi kayo makakalusot sa mga krimen na inyong uh, ginawa, no? In this, all these criminal activities. Uh, gusto ko lang puntahan yung travels ninyo ni uh, Alice, uh, Sheila. Dito sa mga pinapakita, no? May nakita tayo since two thousand eight, ikaw ay nagta-travel na kasama si Sheila. two thousand eight, two thousand nine hanggang uh, twenty twenty-four, magkasama kayo ni uh, Alice, no? Lagi kayong magkasama eh. Uh, parehong airline, parehong airport, parehong uh, lugar yung uh, pinanggalingan ninyo at parehong lugar yung inyong uh, nilapagan. Tanong ko, dito sa maraming lakad ninyo at alis ni Alice, sino pa yung nare-recall mo na kasama ninyo sa mga lakad at travels na ito?
Ah, may, siguro minsan kasama yung tauhan niya.
Sino tong tauhan niya na ito?
Si tauhan ni Alice.
Kaya nga, sino siya?
Ah, hindi, ah, may lalawa secretary po.
Katari?
Secretary. O assistant o secretary.
Secretary? Hindi mo siya kilala?
Ah, alam ko siya yung, kilala ko siya.
Tingin ko kilala mo siya.
Opo, kilala ko siya.
Oo. So, anong pangalan niya?
Ah, pwede hindi po ako mangit.
Other than the Secretary of, uh, please, please.
Sen Joel, if I may interject, bakit hindi mo masagot in hearing yung tanong ni Sen Joel kung sino yung dalawang secretary?
Ah, pwede sulat ko na lang sa papel yung pangalan niya?
Ah, kung p- pwede naman, i- isulat mo na ngayon please yung pangalan ng dalawang secretary para makita namin ni na Sen Joel at iba pang mga senador. Pakisulat mo na ngayon, Miss Sheila. Salamat. Pakituloy ang pagsagot sa mga tanong ni Sen Joel. Mm-mm. Yung dalawa. Yung dalawa sa affidavit. Yung dalawa sa
Bingo.
You have the floor, Sen Joel.
Bingo to. Salamat, uh, Sheila. I, uh, I appreciate. Nagbago ulit ang paningin ko sa iyo na nais mong makatulong at nais mong magkaroon ng malinis na konsensya.
Ibig sabihin, Sen Joel, if I may interject, kaya mo, Miss Sheila, magsabi ng totoo. Sen Joel.
Kaya mo, kaya mo, no? Other than these two, uh, Secretary uh, Sheila, may ilang ka pang kasama na na hindi mo pa nabanggit sa committee na ito na paglabas nyo ng bansa, nakasabay ninyo sa eroplano, kasabay ninyo umalis? Ay, gano'n.
Wala po.
Wala, okay. So sila lang.
Opo.
So the whole time since two thousand four, oh, isang beses lang to, no?
Isang beses lang po.
But I mean, yun nga, since the time na lumalabas kayo ni Alice, ito lang yung time na may kasama kayong dalawa.
Isang beses po.
Yung iba wala na. Kayong dalawa lang talaga.
Opo.
Okay.
Ah, minsan tatlo.
Oh, tatlo. Sino yung isa?
Minsan si Wesley.
Oh, si Wesley. Okay. Ah, si Cassie, hindi?
Ah, si Cassie one time sa Taiwan.
Si, meron din.
Oo.
Oh, baka meron ka pang ibang naisip.
Wal, wala po.
Politiko, wala.
Kami-kami lang po.
Politiko, wala. Ah, kakila.
Kami-kami lang po talaga.
Maaaring kasama mo pero kasama ni Alice pero hindi mo siya kilala at di mo lang tinanong? Wala.
Wala naman po.
Okay. Dito na ako pupunta. Sa mga pinuntahan ninyo, example na lang natin itong dalawang ah, pangalan na ito. Saan kayo pumunta nito?
Sama sila?
Sila.
Thai Thailand ata?
Thailand.
Ah, opo.
Thailand. twenty twenty-four na yan? Itong taon na?
Hindi, last year ba o kailan?
Last year pa.
Oh.
Oh, okay. Okay lang. Okay lang. So Thailand, most likely sure ka na na Thailand o Thailand.
Thailand, opo, Thailand.
Okay. Dun sa pinunta.
Sen Joel, if I may just interject, meron lang um, breaking news. Uh, we've just received word that uh, Philippine authorities are now in physical custody of Alice Guo in Indonesia. At uh, na- may update, speaking of yung real-time update na hinihingi sa B I, uh, may uh, information na she will be surrendered uh, tomorrow sa Senate. So just para sa kabatiran ng lahat.
Thank you, Madam Chair, and uh, let me take this opportunity to again congratulate our dear colleague, Senator Risa, this committee, this uh, institution for uh, taking the cudgels of uh, ensuring that our people will be best served, uh, uh, Madam Chair. Uh, balikan kita, Sheila, no? Dito sa pinuntahan niyo sa Thailand, anong ginawa niyo sa Thailand? Bakasyon ba? Negosyo?
Bakasyon po, bakasyon po.
Pareho. Bakasyon lang. Sigurado kang walang negosyo, walang pinag-usapang negosyo, anong pwedeng...
Wala po.
No? Itong dalawa na ito ay uh, walang negosyo ito sa, sa na, na interest sa inyo?
Wa wala po, tauhan ng yan po.
Yeah. Tauhan lang ni?
Ni Alice po.
Ni Alice. Okay, okay. So, yung punta nyo ng Thailand, bakasyon.
Opo.
Yung mga ibang lakad ninyo, bakasyon din ba yun?
Opo.
Lahat ng lakad nyo ba ni Alice ay bakasyon? Wala kayong pinuntahan ni isa, sa nare-recall mo, ni isa na pinuntahan na may kailangang gawin, ikaw man o si Alice, nagagampan ng tungkulin na may kinalaman sa inyong negosyo?
Wala po, puro ano lang, pasyal lang po.
Lahat pasyal, shopping, kain, ikot.
Opo, gano'n lang po, ikot po.
At uh, anong average time na mga alis ninyo? San linggo, tatlong araw, limang araw?
Ah. Mm, siguro mga oh, mga ganyan ilan araw po. Ah, u ulit.
Di, yung, yung, yung time lang, no?
<chuckles>
At pa, magba-wind up na ako, uh, Sheila. Maraming salamat sa sagot nyo. Wala kayong naka-meeting ni isa dun sa mga lakad ninyo sa ibang bansa. Naka-meeting, maaaring Chinese national, maaaring wala kayong naka-meeting o siguro hindi mo alam.
Wala po.
Kasi minsan, siguro lumalabas siguro, hindi naman siguro twenty-four hours kasama mo si Alice.
Ah, uy Paglabas kami, halos kami makasama. Hindi ka hindi pa kami nakahiwalay.
Hindi kayo naghihiwalay. Sa banyo lang ang hiwalay.
Opo. Oh, opo, halos.
Oh, so lahat magkasama kayo.
Opo.
Kaya alam mo na walang meeting na nangyayari.
Mm, mm.
Pero siguro sa telepono may kinakausap si Alice.
Ay, hindi ko alam po. <chuckles>
So wala, hindi mo alam. So posibilidad na may kinausap sa telepono.
Hindi, hindi ko alam po.
Di ba? Oo. Pero posibilidad na may kinausap ka sa telepono.
Hindi ko alam.
Kaya, posibilidad, may posibilidad. Siguro, gagayahin kita, siguro may kinausap.
Hindi ko alam.
Yung siguro hindi mo sure. Kaya siguro yung aanuhin ko, no, gagamitin ko. So Madam Chair, ma- maraming salamat po at ah, marami tayong na pagtatagping ah, pieces of the puzzle at ah, natutuwa po tayo na yung ah, mga sakripisyo natin kahit na hindi pa rin tayo kumakain pa rin, <laughs> Madam Chair, eh, may pinupuntahan. Maraming salamat especially to our ah, ah, resource persons. Ah, yung yung kanina pala pinost ko kanina, no, yung sa D O J, P A O C, um, ah, ah, um, P N P, N B I, itong mga pinakita natin na non-registration of ah, employees. Uh, sana makita rin po natin ito at um, dagdag ah, kaso po ito na po pwede nating i-file sa mga kinauukulan. Nang sa ganon, yeah, at the end of the day, ah, hindi pa marisan ito ng ating mga kababayang Pilipino. Maraming salamat, Madam Chair.